Hello guys! Magandang hapon sa inyong lahat. On this your guest Maestra Ganda Channel, of Faith Healer Ozo Matarder. So yung hapon na to, tignan natin ang sabihin sa inyo ng ating mga gabay. So this is um a special gabay for the month of August five hanggang August eleven for the sign of for the sign of Aquarius. Aquarius, Aquarius, Aquarius. Welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Aquarius ang ating makakagilap? So guys, this reading is a general reading lamang. Hindi lahat makaka-resonate, kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the bell for more videos update. Directos, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, naway pagpalain po kayo ng Diyos at may kapal siksik liglig na guumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advices sa iyo ng ating angel spirit for the sign of Aquarius. So let's see and watch this. Angel Spirit Guides, please give me an information po. Ano kayang gusto sabihin sa iyo ng ating mga baraha? So there is a Knight of Wands, something of perseverance, so kailangan mo magtiyaga. Na kailangan mong pagmasdan yung mga tao sa paligid mo behind your back. Some of you guys, no, parang um, napapagod ka na, marami ka nang pinagdaanan this past few months, this past few weeks, o maaaring may mga bagay na nagbigay sakit ng ulo mo, kailangan mong um, kumalma na, kumalma lang na very light, no? Kailangan pagtiyagaan to dahil napakalapit mo na para magtagumpay sa ginagawa mo. Additional messages tayo. And there's a devil card. Oh my God. So, ibig sabihin dito guys, no? Uh, sa likod ng mga pagsisik, uh, pagsisikap mo at sa likod ng ginagawa mo, maraming nakasubaybay sa'yo. And of course, there's something that toxicity is around you or negativity is around or black magic involved. No, may mga bagay dito na nagbibigay negatibo or nagbibigay um, kumbaga toxic sa buhay mo. And there's a Fool card, huwag ka masyado nagtitiwala. No? Parang sinusubukan ng iyong paniniwala. No? At pagtitiwala sa ating Poong Maykapal. No? At sinasabi dito, huwag ka mag, magtitiwala sa mga tao sa paligid mo, maging mapagmatsyag ka. Lagi mo pagpakakatandaan na lahat ng mga tao sa paligid mo pwede kang traidorin, sabotahihin, no? Some of you guys, no, meron dito ako nas- nasa-sense na maaaring sumasakit ang ulo mo. Madalas sumakit ang ulo mo. May palipad hangin na ginawa sa'yo.
Additional messages. And this is something that you want, the waiting is over. Some of you, matagal ka nang may hinihintay. Paper, documents, or something, an opportunity is. There's a possible na makuha mo na. No? Makakamtan mo na ano man yung bagay na ninanais mo dahil paparating na ang blessing na para sa'yo. And this something the high faces for something hidden agenda or hidden enemies. Maraming mystery sa likod nito. Marami ka bang bagay na hindi pa natutuklasan at nauunawaan sa ngayon. Pero itong bagay na to ang magdadala sa'yo ng katuparan sa iyong mga pangarap. Dahil this is something a blessing in disguise coming in. No, ano man yung bagay na hindi mo akalaing magaganap ay posibleng maganap. And of course, there's something guys with the Seven of Wands, protectionan mo at pangalagaan mo ang iyong grounds, even your territory. No, protection at pangalagaan mo ito, kailangan alam mo sa sarili mo ang pinaglalaban mo. No, proteksyonan at pangalagaan mo kung ano man yung bagay na meron ka. Nang sa ganon, hindi maperwisyo ano man yung bagay na ninanais mo. Now, what is the Nine of Wands? <coughs> Excuse me. And there's the Moon card with a truth reveal. Sabi ko, nasa likod nito, may kababalaghan. No, some of you, hindi ka nga makatulog, balisa ka. Maaaring bukas ang iyong diwa pagdating sa gabi. No, marami kang bagay na papasok sa isipan mo na hindi mo mawari kung saan nanggagaling ito. No, active yung utak mo every moment, guys. Nagigising ka sa of nowhere. What is the devil card? Represent with a high five for lesson learned. Sabi ko na nga ba eh, may palipad na hangin. No, may mga bagay na nagbibigay balakid sa pagtupad at pag-abot ng pangarap mo. Pero pinapaalalahanan ka doon sa religious factor na manampalataya at manalangin. No, magdasal ka, walang ibang makapangyarihan sa lahat kundi ang ating Panginoon. So, kailangan manalangin, manampalataya, at proteksyonan ng iyong sarili laban from devil energies. And there's a Queen of Pentacles with a practical and security. Maging practical ka lang sa kung ano man yung bagay na meron ka, huwag ka na magtitiwala na lubos sa kanila. No, proteksyonan at pangalagaan mo to, dapat maging mature ka na how to manage and control your finances. There's a five of one, sabi ko na eh, no? Nagkakaroon ng delays, cancellations, no, sa mga transaction at the same time sa hinihintay mo. No? Darating siya pero ang nangyari, nauudlot. No? Dahil meron talagang humaharang at humakadlang dito. No, gusto mo na makaalis, hindi ka makaalis. No, oh my God, meron ka kompetensya or meron talagang kumakalaban sa'yo. And there's a King of Wands, see, meron ka ng hinala, there's an intuition and inner voice. No, meron ka ng mga pakiramdam at pangitain, pero hindi ka nagpe-pay attention. Oho, buksan ang iyong isipan sa iyong mga nakikita at nasisilayan. And there's a Ten of Cups with a happiness. Some of you, magiging masaya at magiging maligaya ka nga lang, nakakahadlangan ng tong tao na to. There's a Seven of Wands, proteksyonan mo at pangalagaan mo ano man yung bagay na meron ka. Huwag mong hayaan na hadlangan at harangin ito ang sarili mong kaligayahan.
Additional messages, there's a justice card, hustisya ay nararapat para sa iyo. Makakamtan mo na ang kaginhawaan na makakamtan mo na ang tunay na um, saya, no? At ginhawa. There's a something hustisya. Ano man yung bagay na ginawa sa'yo, there's something bounce back. Now, what goes around comes around. Ano man yung bagay na binigay pasakit, pasanin, ibabalik yan sa mismong gumawa sa'yo ng hindi maganda. And of course, there's something that said, sabi ko na eh, nagbibigay sumpa kamalasan din siya sa negosyo, hanap buhay, at relasyon at pagsasama nyo. And even your family. Kaya hindi niyo hindi kayo magtataka ba na sunod-sunod yung nagiging problema? May sakit si ganto, may sakit si ganyan, sunod-sunod yung sul- suliranin, bayarin sa ganto, bayarin sa... Kumbaga tuloy-tuloy pero walang, hindi nagsisirculate na maayos yung finances mo. No? Nag, nakakaranas ka ng tumal, no? Nakakaranas ka ng delays. Oh my God, kaalatan. Ibig sabihin, there's something a negative. No, there's a five sword. Nagkakaroon kasi ng self-sabotage that because of your action. Ibig sabihin, nag-share ka ng information from other person. Maaaring yung mga kinukwentuhan mo, no, pinagkakatiwalaan mo yung palang taong lumalason sa eksena mo. Ah, wala kang kamalay-malay. Sila palang sumisira ng iyong pinaghirapan. And there's that separate with a perfect time in order divine intervention. Ito na yung panahon at pagkakataon para maliwanagan ka na at para magulantang at mag makita mo na ang totoong nilalaman ng historya sa likod nito. Komplikasyon. And there's something that's that card, katapusan na ng kahibangan nila. No, sinasabi dito, unti-unti mo nasisilayan ang unti-unting pagbabago sa buhay mo. And of course, there's something at transformations na maaaring may mga bagay na matataas magsisimulang muli. Na maaaring meron ditong yumaong mahal mo sa buhay. Na maaaring sila rin ang may kagagawan, no, ng pagkasyegi ng iyong person na mahal mo sa buhay. No? Maaaring ginagabayan ka nito. No? Nakatingin to sa'yo, gusto niyang uh, malaman mo na merong gumawa sa kanya ng hindi maganda. No? Especially your brother, especially your sister or your father or mother. There's something involved with the uh, first family, no? Maaaring ang namatay dito, first family mo. At maaaring ang gumagawa dito, kung hindi uh, side ng asawa ng tatay mo, side asawa ng nanay mo, or side mo, or side ng asawa mo. Ganun po siya, ha? Maaaring rela- related lang sa inyo. No? And there's an effort, be mature enough and being grounded. So, kailangan maging mature ka. No? Huwag ka nang padadala sa mga tao sa paligid mo, proteksyonan mo ito. No, pagdating sa privacy, pagdating sa family related, no, kailangan maging secure ka na. Huwag ka na naglalabas ng information for other people. Kahit hipag, bilas, biyanan, or something, kahit sino man yan, kailangan mong proteksyonan ang iyong sarili.
Pagdating sa outcome, guys, there's an Ace of Pentacles. See? No? Nandito yung potential for a big, big shot and big opportunity coming in. No? Nandito na yung pagyaman mo eh. Pag-asenso mo. Pero wag ka mag-alala kasi may hustisya. Ano man yung bagay na nararapat sa'yo, makakamtan mo ito. No? Makukuha mo what you deserve with the dream coming to with the moon card. So, represent with the Wheel of Fortune of something turning back. No, iikot ang kapalaran, maaari pumabor na sa sitwasyon mo. Na magiging maganda na rin ng ikot ng kapalaran mo. And there's a Page of Pentacles, invest wisely. So, maaaring ito na yung, uh, kumbaga, pinapakita sa akin dito, guys, na what goes around comes around. Ano man yung bagay na ginawa sa yung pabigat, sumpa, babalik na sa kanila. And there's a Page of Pentacles, invest wisely. So, kailangan mag-invest ka protection and charms nang sa ganun, no, ma-attract mo yung good energy. Some of you, kailangan nyo dito ng mga gemstone na makakatulong for um, a twelve chakra na para ma-attract mo yung mga positive energy and protections, no, for your own. No? And there is an Ace of Cups even sa love life, diba? Nagkakaroon din ng struggles, failures. So this is the moment na para proteksyonan mo na dito. Alam mo, ang ganda ng reading mo for the outcome, ah. Kasi may magandang bukas na nakatadhana at nakalaan para sa iyo. See? You have a potential for abundance. Kasaganahan ay maaari magwagayway sa iyo. And this is something the King of Pentacles, maging secure at maging practical ka sa kung ano man yung bagay na meron ka. No, mga, lagi mo pakakatandaan, you have authority, no, to use your talent, knowledge, no, and information on your own, no? Don't base on other person, guys, on other people, no? And this is Nine of Pentacles, secure and slow and steady. Matuto ka maging mahinahon. Huwag kang agresibo nang hindi ka nadadala ng tensyon mo, no? So let's see what is additional messages for finances and career, love life, at kalusugan. Let's watch this. Okay, guys, welcome back. Nandito na tayo for finances and career, diba? Shuffle ako ng better light, no? Okay, guys, so let's see. So there's a strength card, confidence. So kailangan mo maging malakas, matapang. Magkaroon ka ng kumpiyansa sa ginagawa mo at sa sarili mo. Alisin mo yung takot at pangamba mo. And this is the two of wands, no? Kailangan mo makalaya sa comfort zone. Now, there's a step by step para makamtan mo ito. Kailangan piliin mo yung mga bagay na makakatulong lang at magsiserve sa'yo. And there's a Six of Pentacles, balance. Keep yourself balanced. Maging balance ka all the time. No, lalo-lalo na pagdating sa finances at magtutuloy-tuloy na raw to.
No, ang pagtuklas at pa, uh, pasabog na panimula ay mangyayari nawa. And there's an out of service sa success driven. Some of you magsasucceed ka talaga sa lahat ng plano mo, lalo-lalo na pagdating sa finances mo. And there's an Ace of Wands, magkakaroon ka ng mga bagong idea, opportunities, plans. See? There's a Three of Swords with a something pain or insecure. No, lalo-lalo maging secure ka sa mga plano mo. Lahat ng bagay na gusto mo gawin, huwag ka na mag-share ng information, no, sa mga tao sa paligid mo. Pagdating sa love life, so there is a tower moment for a major, major changes coming in. Pagdating sa relasyon, malaking pagbabago na magaganap. Malaking um, pagbabago magaganap, malaking pangyayari ang magaganap. There's a Three of Cups, no, lapitin ka ng third parties, no, parties represent something mga hadlang at tutol, hindi lang sa relasyon, no, kundi sa mga tao sa paligid mo, no? Kumbaga, hindi lang tungkol sa love, no, kundi tungkol din sa mga inggit, no? Maaaring um, third party will, um, ibig sabihin dito, hindi tungkol lang sa sa relasyon, pag-ibig, ganon. Tungkol din siya sa mga inggiterang mga kamag-anakan, kaibigan, ganon. And there's a Two of Pentacles with a balance. Kailangan timbangin mo yung mga bagay o taong pagkakatiwalaan mo lamang. No, at the same time, there's something the Eight of Swords, there's a lot of toxic and negativity surround you. No, napapalibutan ka ng toxic. No, no, nang, nega. Nasa relasyon nyo, maraming mga inggitera at maraming mga ambisyosa. This is a Nine of Cups, there's a wish fulfillment. So, matutupad yung mga pangarap mo pagdating sa buhay, relasyon, asawa, pamilya. And there's a Hermit card, the answer you need is here. So, binibigyan ng kaliwanagan at um, kasagutan ng iyong katanungan, nandito na yan. So, let's see what is additional messages tayo pagdating sa kalusugan mo. And there's a Ten of Pentacles with a long term. No, magkakaroon ka ng, ng pangmatagalang kaayusan pagdating sa kalusugan. Magiging maganda na kalusugan mo dito. Maglinisin mo lang yun sa paligid mo para hindi ka nai-stress. At para hindi rin sila makapagbigay ng karamdaman sa'yo. No, pinapadaan to sa, pali, sa palipad hangin. No, para sumakit ang ulo mo, mapanghinaan ka, no, parang mawalan ka ng gana sa lahat, ganon. And of course, there's something the Page of Swords being curiosity at nag-spy lang siya. No? Nagsusubaybay lang tong tao na to. There's a Three of Pentacles with a something collaboration. Maging aware tayo sa mga taong nakakausap natin. And there's a Four of Swords. See, kaya hindi ka rin makatulog. Diba? Balisa ka talaga. And there's a King of Swords, stop the pattern. Putulin mo na kung itong tao na to ay hindi magsiserve sa'yo. Maging wise, maging matalino ka na this time. No, there's a Ten of Swords. Sinasabotahe ka talaga, oh.
Diba? Talaga tinatraidor ka para pabagsakin ang iyong pamilya, relasyon, finances, para sariling kapakanan. Ganun yun. So let's see what is initial messages tayo with a magical four messages, advices. And of course, the pick a card yes or no. Kung bago ka sa channel ko, guys, ang pick a card yes or no, pwede ka magtanong. Isa lang ang magiging sagot dyan within one, two, or three. Then of course, kapag nakapag-isip ka na kung ano magiging, sag- magiging tanong mo, choose the number po na magiging sagot sa tanong mo, no? And of course, comment down below kung ano number na pili mo. And of course, maraming salamat sa mga nag-share ng aking video sa anumang uri ng social media platforms. Maraming salamat po. Let's see. What is a magical fair messages advices? And if pick a card yes or no, let's watch this. Okay, let's see what is a magical fair messages represent what? For magical fair messages, represent guys with an emotional healing. So some of you guys, no, magiging kalmado na ang pakiramdam mo. No? Malilesen na yung tension, diba? Kahit papaano gagaang ng pakiramdam mo, mawawalan ka na ng, kumbaga, um, pressure, no? And there's a goodbye to the old, hello to the new. So may mga bagay na kailangan mo ng pakawalan at bitawan. Na huwag mo nang iniisip yung sarili mo sa nakaraan na punong-puno ng sakit at pighati. No? At mga sakripisyo na kailangan mo ng um, pahalagahan. And this is something in autumn with a harvest moment. So this is the moment na makakamtan mo na ano man yung bagay na iyong pinaghirapan. No? Pinagpaguran. The hard work is paying off. So let's see what is the yin and yang oracle card. Represent guys with the comfort zone. See? Isa sa bagay na nagbibigay kalungkutan, takot at pangamba, yung bagay na naduduwag ka or natatakot ka sa posibilidad na magaganap. So kailangan mo palayain yung sarili mo mula sa takot. And there's assistant with a spirit guide. Some of you, there's an ancestor na gumagabay sa'yo dito. May mahal ka sa buhay na yumao na ginagabayan ka. And there's an integration with a union. Some of you magkakaroon dito ng reconciliation, reunite, no, family gatherings. What is the synchronicities represent what? Four synchronicities represent with an Empress card. See, uh, this is something a new beginning and rebirth. No, maaaring kailangan mo mag-disconnect sa, sa paligid mo, sa mundo. At the same time, kailangan mo alagaan ng bali ng sarili mo. Some of you, meron din na magbubuntis dito. There's a blessing coming in. And there's the artist, no, meron dito magaling magdrama. Mag-ingat ka. No, baka madala ka. And of course, this is something that's strength with the confident. So, kailangan lakasan mo ang loob mo, maging matapang ka. Alisin ng takot at pangamba.
What is the romance angels for a Mystic Love Oracle deck? So represent with a fated meeting. So this is a moment na magkakaroon ka ng important connections, collaborations. And there's a good times with the sex. So some of you mayroon ditong, kumbaga namimiss nyo na intimacy, no? Love and care, tenderness, charis. And there's a music na makakatulong ang music for healing energy. And there's a bliss with a happiness, magiging masaya at magiging maligaya. Para ka nakalaya at nakawala, no? Sa imprisonment. And there's a heartbreak, meron talaga ditong maaaring nabigo sa pag-ibig, nasaktan, nasirang relasyon. What is Archangel Michael messages? And this is something, your home is protected by angels. No, ang iyong tahanan ay pinoprotektahan daw ng ating gabay. Kaya nga maliliwanagan ka na kung sino yung traidor eh. Kung sino yung lason eh. And of course, the Jesus loving quote said, "You're the light of the world." Ikaw ay magsisilbing mun- liwanag sa mundong ginagalawan mo. So let's see what is the Money Move Oracle deck represent what. And there's a flower. So this is something, guys, mag-focus ka na ba talagang priorities mo? Ano ba talagang kailangan mo? Yun ang tutukan mo. Yun ang pahalagahan mo. Na huwag kang mag-stick sa isang bagay na wala namang um, kahulugan, wala namang kahihinatnang maganda. So let's see what is an angel's number represent what. fifteen fifty-one with a hold your vision. No, panghawakan mo naman yung bagay na nakikita mo. Focus on the good thing, uh, good and maintain your concentration and outcomes. Your desire is time to put on your feet, and it's time to your um, into your ideas and pursue your goals. And with all your might, you have a, such a beautiful, courageous, and brave spirit, no? Kung baga ano man yung nakikita mo, kailangan mo panghawakan to, no? Maaaring mag matutupad at mangyari to, no? Ano man yung bagay pangarap mo, kailangan uh, magpursige ka doon, no? There's a clarifying for love situations. For clarifying for a love situations. Represent with a tender bridges. Now, building connection with the empathy, gentleness, and kindness. So, see, kailangan buuin tong connection na to na puno ng pagmamahal, pag-aalaga, at pag-aaruga, at um, uh, pagpakum pagpakumbaba, ganon. No? So, let's see what is your shadow work represent what.
What is a shadow work? Represent what? Represent, guys, with a heal through art. Creativity, expression, express your shadow in art and let go, healing unfold. See? Kailangan mo munang tutukan kung saan ka komportable, kung saan ka uh, masaya, no, kung saan nalilibang, no, nagiging maga, magaang ang kalooban mo. Eh, yun yung bagay na unti-unting ihilom ng mga sugat ng nakaraan. Kailangan mo ibaling ang sarili mo sa isang sa ibang bagay. No, there's a clarifying for a love life situation. Clarifying for a life situation. Represent with a be here now. Practice mindfulness to be present in the moment and gain insight. See, kailangan mong i-enhance your yung um, pag-iisip mo sa lahat ng bagay, no? Kailangan mong harapin kung ano man yung bagay na nangyayari sa ngayon. At kailangan tutukan paano mo mapapalago ito at mapapalawak ang kaalaman mo. No? Let's see what lies beneath with the hidden future. What lies beneath with the hidden future? Represent with a fulfilling fantasy. So, mayroon ka talagang binubuong pangarap, no, na maaaring magkatotoo at matupad. No, sa hinaharap mo, marami ka pang bagay na gustong mangyari sa buhay mo. No, yun yung kailangan i-prioritize mo, tutukan mo. What is the part of the light? Huwag mong ibaling yung sarili mo sa isang bagay na alam mong hindi naman magsiserve sa'yo at hindi naman nakakagaang ng kalooban mo. Diba? The part of the light represent with a concentrate. So, sige, mag-concentrate at mag-focus ka kung saan ka talaga magiging magaang at magiging maluwag ang kalooban. In turn, I turn inwards, in, inward, sorry, focusing on the essence of my being. When negativity arises, I transform into the light and hope, redirecting my energy towards peace and positivity. No, kumbaga kung ito ay maaaring dinadala ka sa negatibo, no, talagang binabaling mo yung sarili mo sa positibong sitwasyon, no? Nagkakaroon ka ng kapayapaan, inaalis mo yung negatibo to, negatibo sa paligid mo, no? Mas tinututukan mo ang sarili mo nang sa ganun lumago ka at maging malakas bilang isang tao. So let's see what is the pick a card, yes or no, ano magiging sagot sa tanong mo? Let's watch this. Let's see what is the pick a card, yes or no. Ano yung magiging sagot sa tanong mo, guys? Diba? So, alam ko nakapag-isip ka na ng tanong. And of course, alam ko nakapili ka na ng numero, anong number ang napili mo, or magiging sagot sa tanong mo. So, ito na yon. So, kung sino yung nakapili na number one, ito na. Let's start. There is a no beyond your ability, done that, not viable. No? Hindi na karapat-dapat ito ay maaaring tinapos na. No, wakasan at wala ng pag-asa, wag mo na ipagpilitan pa.
Now, number two, there is a yes. Reach for high goals. Success is near. Nalalapit ang tagumpay. No, pa, parating ka na sa gusto mo mangyari sa buhay mo. No, tuloy-tuloy mo lamang. Number three, there is something a getting satisfaction, good times, and a happy ending. So, si magtatagumpay at magsasatisfy ka dahil magiging masaya ang kalalabasan nito sa buhay mo at sa sitwasyon mo. No? So, guys, this is um a special gabay for the month of August five hanggang August eleven for the sign of Aquarius, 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 Aquarius. Maraming salamat po for this wonderful reading. Once again, this reading is a general reading lamang, di lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Because don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. Because maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalo-lalo na ang di nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at may kapal siksik liglig na gumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. Maraming salamat guys and see you the next video. Bye-bye and babush!